Shalom sa lahat ng mga tagapanood sa channel na ito. Ang pitak na ito ay bago na pinamagatang Karunungan sa Biblia sa loob ng dalawang minuto. Bahagi ng pitak na ito ay gagawin din nating short. Kaya't magsimula na tayo. Ano ang pangkalahatang pagkabuhay maguli? Ito ang kaganapan na nabanggit sa Revelation chapter twenty verse eleven hanggang fifteen. Sa nasabing talata, tinagurian din ito na paghahatol sa malaking luklukang maputi, kung saan lahat na nangamatay, malalaki at maliliit. Ang ibig sabihin lamang ay lahat ng klase ng tao na nangamatay ay bubuhay maguli para humarap sa nasabing luklukan upang mahatulan silang ayon sa kanilang mga gawang nakasulat sa aklat ng buhay. Ito rin yaong gaya ng pagbubuklod ng mga tupa at ng mga kambing na masusumpungan sa Matthew chapter twenty-five verse thirty-one hanggang thirty-three. Hindi kasama dito ang mga banal na buong katapatan na pinamuhay ang salita ng Diyos, ayon na rin sa sinabi ng John chapter five verse twenty-four na sila'y hindi napapasok sa paghahatol. At alalahanin natin, sila'y buhay, hindi mga patay, at taglay na nila ang kanilang katawang maluwalhati. Ano naman ang aklat ng buhay? Muli, abangan ang susunod na kabanata at pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Kristo Jesus.